So ayan mga idol, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, lalo na sa mga solid supporters natin dyan. Uh, ayan, magandang umaga po sa inyong lahat mga idol, no. So sa ngayong umaga po mga idol is gumawa na naman tayo ng panibagong content. Uh, nandito na naman po tayo, nandito na naman po ako sa inyo mga idol. Junjun Vlogs, the um, A K A The Farmer. Ayun, hello po sa inyong lahat mga idol. So ayun, pag-uusapan po natin mga idol ang tungkol nga, tungkol nga doon sa ating mga inahin, kung ano-ano nga ba ang mga dapat nating paghandaan kapag malapit ng manganak yung ating inahin mga idol, no? So ayun, mahalagang mapag-usapan natin to mga idol kasi importante sa atin na kailangan lagi tayong handa sa panganganak ng ating mga inahin. So ayan, pag-usapan natin mga idol. So ano-ano nga ba ang mga dapat nating paghandaan bago manganak yung ating inahin? So ayan. So una po sa lahat mga idol is kailangan po yung inahin natin na malapit ng manganak ay mailagay na natin sila sa paanakan mga idol, no? Bago pa sila manganak, kailangan nakasafe na sila sa paanakan nila. Ayan. So bago sila manganak mga idol ay kailangan malinis po yung kanilang paanakan. Kung pwede nating i-disinfect is i-disinfect po natin mga idol yung kanilang paanakan, no? So una po sa lahat is ano nga ba yung mga kailangan natin bago manganak yung ating alagang baboy, no? So kailangan mayroon na tayong nakaready na gamot. Kung kinakailangan is mayroon tayong gamot mga idol. So una is mayroon tayong pamunas mga, mga idol, no? Yung tuyong pamunas at malinis para doon sa mga biik. At mayroon din tayong guantes mga idol. So yun yung kailangan natin sa kapag malapit, pag, kapag manganak na yung ating inahin. So kailangan mga idol is nag, maging aware tayo sa panganganak ng ating inahin mga idol, no? Kung araw man yan manganak o gabi, eh, kailangan natin sa gabi, kung may kung gabi sila manganak is kailangan bantayan natin mga idol, no? So kailangan bantayan talaga natin yung ating inahin. At kapag gabi, siyempre kailangan natin ng ilaw. Ayan. So kung mayroon naman tayong kuryente mga idol is lagyan natin ng kuryente. So sa amin dito, eh, wala naman kaming kuryente dito sa bukid. So bali ang ginagamit namin dito eh solar lang mga idol, no? Nagbili lang kami ng solar, battery at bulb para dito sa aming babuyan. So dahil malapit na nga manganak yung ating inahin. So bali tatlo nga pala yung ating inahin mga idol na malapit na ang manganak. So yung isa malapit na, di ba, mga katapusan po nitong August is manganganak na po yung ating inahin. So yun nga mga idol, balik tayo dun sa panganganak ng ating inahin. Kailangan Uh, mapaghandaan din natin yun mga idol. So ihanda natin sa mga biik kung gusto nyong putulan mga idol yung buntot, o sa akin po kasi mga idol, yung ginagawa ko kapag pinanganak na yung mga biik, eh, nail cutter, pinuputo, kailangan natin ng nail cutter kasi pinuputulan natin ng ngipin yung ating mga biik, no? Kasi para iwas din po yun sa pag, kapag kasi mahaba yung ngipin ng ating mga biik, eh, ma masakit po yun kapag dumidi sila sa inahin mga idol, no? So kalimitan naga tumatayo yung nanay na inahin kasi nasasakitan siya doon nga sa mga ngipin ng kanyang mga biik. So kailangan natin putulan mga idol yung kanyang pangil. Ganoon na rin yung dito sa baba mga idol, eh, putulan natin kahit kunti lang mga idol, no? Matanggal lang yung talim, yung tulis ng kanyang ngipin. So ako, yun po yung ginagawa ko mga idol. Yung buntot naman mga idol is depende na sa inyo kung puputulan nyo ng buntot. Sa akin naman, yung dalawang inahin natin is wala namang buntot, talagang putol talaga yung buntot niya. Uh, depende na sa inyo mga idol kung puputulan ninyo ng buntot. Kung puputulan man ninyo is huwag niyo lang sagarin masyado mga idol, no? Yung katamtamang putol lang yung buntot nila. So bale, ang gamot naman ay handa natin sa ating inahin o di kaya sa ating mga biik, yung ginagamit po natin mga idol is yung Jectran. Yun po yung inihahanda ko na gamot para doon sa ating mga biik, para iwas anemia po yun mga idol, no? Para sa ating mga biik. So mayroon palang may nag-comment sa atin mga idol patungkol nga doon sa gamot na oxytocin. So mahalaga po na alam natin kung paano ba gamitin mga idol yung oxytocin sa ating inahing baboy. So paano nga ba natin ginagamit ito? Ayan, pag-usapan natin mga idol. So yung oxytocin nga pala mga idol is ginagamit lang po yan natin kapag yung inahin natin is matagal siya maglibor, yung ilang oras na mata, sobrang tagal na maglibor, eh, nahi, medyo nahihi, kung sa tingin natin medyo nahihirapan na siya mga idol, no? Yung tingin natin na parang hindi niya ka talaga kaya, hindi niya hindi nahihirapan talaga siya magpalabas. So pwede natin bigyan ng oxytocin yun mga idol, no? Yung ating inahin. So kasi yung oxytocin naman kasi mga idol, ginagamit lang po yan kapag medyo overdue date na po yung inahin nating baboy. Kapag lumampas na po ng palagay natin nasa one hundred seventeen days na, so pwede na siguro natin bigyan ng oxytocin. Kasi alam nyo naman siguro mga idol, yung oxytocin po is pampahilab po yun sa ating inahin para bumuka yung cervix ng ating inahin para lumabas po yung mga biik. So yun po yung purpose ng oxytocin para doon sa nag-comment sa atin. So siyempre yung ating inahin naman mga idol is pinaka ano lang naman talaga ng mga inahin is one, hanggang one hundred fourteen days lang yung kanilang due date sa panganak. Kapag bumaba po sa one hundred ten days, one hundred nine days, kapag bumaba pa po doon is hindi, uh, kumbaga ano na po, uh, ano po yun siya, hindi normal na panganganak, no? So hanggang one hundred forty days lang talaga yung panganak. So kapag lumampas naman sa, sa umabot na siya ng one hundred eighteen, hindi pa rin lumalabas, uh, saka na tayo magbibigay ng oxytocin mga idol. Kasi kailangan po yun para hindi na maano yung mga biik. Kailangan nating ibigay yung oxytocin para lumabas yung mga biik. Kasi overdue na po yun kapag umabot na ng one hundred eighteen, uh, hindi pa rin, patuloy pa rin siya naglilibor. So kailangan natin bigyan ng oxytocin. So yun nga. Pero kapag normal naman mga idol, yung ating panganak, so huwag natin bibigyan ng oxytocin para magiging normal lang lagi yung panganak ng ating inahin. So kapag ano na naman mga idol, kapag normal naman yung panganganak niya, uh, halimbawa lumabas na yung isa mga idol, okay po yun. Pakiramdaman pa rin natin kahit na normal, pakiramdaman natin kasi mayroon kasing iba na lumabas na yung unang biik, eh ang tagal po ng kasunod, umaabot po ng oras o dalawang oras. Pakiramdaman po natin yung mga idol, kapag umabot na ng isang oras o lumampas pa ng isang oras, pwede po natin bibigyan ng oxytocin yung ating inahin, no? Kasi kadalasan kapag umabot na sa ganong oras na katagal yung sumunod na biik is magkukos na po yun ang ikamatay ng biik sa loob, no? Siya, ayan ang kalimitan na namamatayan yung biik kasi ang tagal lumabas ng sumusunod. Nangyayari yan sa una o pangalawang biik, pangatlo. Nangyayari po yun siya na sobrang tagal talaga mga idol. So sa akin, naranasan ko na rin yan. Yung matagal talaga lumabas yung pangalawa o pangatlo na biik. Sa una, mailalabas niya, yun lang. Tapos pangalawa o pangatlo, sobrang tagal na oras. Hanggang umaabot ng isang oras, so matagal pa. So binibigay, bigyan ko po ng oxytocin. Kasi yun po siyang nagpapabuka sa cervix, sa cervical canal ng ating inahin, no? So kaya nilalabas niya talaga yung biik. So yun lang mga idol. Tsaka syempre pinaka-importante sa lahat, kailangan bantayan natin yung ating inahin. Dahil minsan eh kapag na yung kap, lalo na kapag unang anak pa lang ng ating inahin is nahihirapan siya kapag lumalabas na yung paa ng inahin o di kaya ulo, sobrang tagal pa mailabas, no? So kailangan maduk, mahila natin yun mga idol, yung biik. Kasi delikado rin po yun sa ating isa sa kasunod niya na biik kung matagal siya makalabas. So yun lang. So tsaka minsan nalulumos po yung biik mga idol. So mag-prepare talaga tayo ng pamunas. Yung tuyong pamunas, minsan paglabas ang daming tubig, minsan kasi ang daming tubig. So kailangan natin punasan, dukutin natin yung kanilang ngala-ngala, kaya minsan napapasukan ng tubig, nagkukos din po yun ang ikinamamatay nila, yung tawag na nalulumos sila sa tubig mga idol, no? Saka yung sapin-sapin niya is matanggal natin. Ayun. So ayun lang mga idol, oh.
Uh, sana nakatulong po yung ating video sa inyo. Para dun sa nag-comment ay sana naunawaan nyo po ma'am. So yun lang, maraming maraming salamat at sana nakatulong po yung video na to para po sa paghahanda sa ating malapit ng mga anak na mga inahin, no? So yun lang mga idol, oh. Maraming maraming salamat. Shout out po sa lahat ng mga solid supporters natin dyan. So God bless po sa inyong lahat.